Magandang araw, mga bata. Ako nga pala si Teacher Cyril at nandito ako para magbigay ng limang uri ng pananalita sa wikang Pilipino. Una, pangalan. Sa English ay noun. Ang pangalan ay ngalan ng tao, pook, idea o bagay. Anumang bagay na tumutukoy sa isang bagay ay isang pangalan. Halimbawa, pangalan ng tao, Jerome Thomas Tuazon. Pangalawa, panghalip o pamatlig. Sa English ay preposition. Ang panghalip ay salitang ginagamit na panghalili sa pangalan ng tao, bagay, pangyayari na hindi ibig pang ulitin. Halimbawa na dito ang ako, ikaw, siya, at iba pa. Pangatlo, pandiwa, verb. Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng ginagawa ng paksa ng pangungusap. Ito ay maaaring maglarawan ng mga kilos, pangyayari at estado ng pagkatao. Halimbawa, kumakain, kumakanta, at naglalaba. Pang-apat, pang-uri o sa English, adjective. Ang pang-uri ay isang bahagi ng pananalita na naglalarawan o nagbibigay turing sa mga bagay, tao, lokasyon, kaganapan at marami pang iba. Halimbawa na dito ang maganda, mataas, mapayapa at iba pa. Panglima, pang-abay. Sa English ay adverb. Ang pang-abay ay isang salita na naglalarawan ng isa pang pang-abay. Kabilang na dito ang bahagi ng pananalita. Halimbawa, agad siyang umalis. Ayaw siyang tantanan. Yun lamang at marami pang iba. Yun lamang ang limang uri ng pananalitang maibabahagi ko sa inyo ngayong araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig.